Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
<laughs> Pero Doc Mary, itong training sa D O T, libre ba yan?
Libre. Libre yan.
Ah,
Yan yung, yan yung programa natin with Secretary Frasco. Kaya ay tuwan-tuwa tayo nung ito ay naging reality na after nung aming mga pagpupulong, yung T W Gs natin at na nagkaroon tayo ng M O A signing at heto na ang reality.
okay. Eh, gaano katagal naman yung training, Doc?
Two weeks.
Two weeks. Ah, okay. Kasi para dun sa mga, siyempre, excited yung mga ibang matatanda na gusto nila. Hindi naman to part-time, ha? Parang full-time na rin nila. Pwede rin, di ba? Oo.
Ang sa tour guiding kasi parang may scheduling yan sila. Pero at least nandun sila.
Ah, okay.
Yung sa S M na programa natin sa kanila is full, um, hindi full time, kundi eight hours or four hours a day.
Yun, yung S M Cares.
So by shifting, yeah, S M Care.
Yes.
So magkakaroon sila ng by shifting, no? Kaya gumawa na tayo ng guidelines and I hope na pagbalik ko sa Miyerkules ng madaling araw, tayo ay uupo na naman with S M para maayos pa natin yung ating, um, tinatawag na protocols and guides. Ayaw kasi natin na maabuso ang ating mga seniors, ayaw natin na hindi klaro yung ating guidelines, gusto natin sustainability.
Mm-hmm.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!